Hello guys, heto na naman tayo. So for today's video, bali magfe-facial tayo ng mukha natin. So lilinisin natin tapos para ma-moisturize natin yung mukha natin for tomorrow kasi bukas may something importanteng lakad tayo tomorrow and I have to be prepared, especially sa feature natin para at least maganda naman yung resulta ng lakad natin tomorrow. So bali ang gagawin natin, so eto, so maglalagay tayo ng something like a skincare mask at let's see. So ito yung skincare mask na pinili ko, yung i-apply natin. So under siya ng brand ng Sunisa. So ito, honey flavor siya na natural skincare mask. So may mask dito sa loob. So honey flavor ba? So honey. So may mask dito sa loob. Kukunin natin tapos ilalagay natin sa mukha natin. So, oo nga pala, before nga pala to i-apply sa mukha natin, so kailangan malinis yung mukha natin. So, at fortunately, kakatapos ko lang maglinis ng mukha natin. So, eto, pwede na natin to i-apply. Okay? So, bubuksan ko muna to para makuha yung mask and then ilalagay na natin sa mukha natin. Okay? So, eto siya guys. Bubuksan natin. So, may 4 tier part siya dito. So, ititier mo na lang to diretso. Pwede din naman gunting. Pero madali lang to sa akin eh. So, ito. Isang mask lang pala ito sa loob. So, medyo jelly siya. May mga something liquid siya sa loob. Siguro pang additional to sa ano, moisture sa mukha. So, ito na yung mask. So, yan, fold natin. Yan, may mga tulo-tulo pa ng mga liquid oh. At, ito siya. So, may plastic. Ito. So, diretso lang ito ilalagay sa mukha natin. Yan, oh. Sining. So, arrange lang natin siya kaunti. Yan. Oh, sa gilid. Yan, oh, may mga liquid pa siya. Lumiliwit sa mukha natin. Honey flavor yung pinili natin pero may nalasahan ako, hindi naman honey yung nalasahan ko eh. Yan na. <laughs> Yan. Arrange konti. Ilong dapat hindi matabunan yung butas. Ayan. Oh yeah.
Yan. Stretch, stretch lang ng kaunti. Ito. At least na-cover na yung mukha natin. So by the way, ito nga pala, meron pa siya mga parang something sticky liquid sa loob. So kukuha lang tayo ng kakaunti. Lalagay natin sa mukha natin. So ito siya ganit. Kita ba? Ayan o. Okay. Actually, easy lang. Actually, easy lang siyang gawin or i-apply sa skin natin. So, di naman siya ganun kahirap. At saka, unlike sa ibang mga skincare mask, so, ito, medyo matibay-tibay siya. Pagkakuha mo sa wrap niya, hindi siya madaling mapunit. At saka, diretso lagay na lang siya dito. Yan. Okay. So, ito na. So, ready na yung face mask natin. Okay ba? <laughs> So, ayan, nilagay na natin yung face mask natin. So, ito na yung after the result. Question, how long ba yung mask sa mukha natin? Actually, according to the instruction, mga 15 to 20 minutes daw ang lagay nito sa mukha natin. Pero for me, syempre, parang nakukulangan ako sa 20 minutes. So, I guess parang dito na lang to until umaga. So, wala naman sigurong side effect yan. Syempre, matutulog na tayo eh. Gabing-gabi na eh. So, dito na lang muna to. Bukas ko na lang to tatanggalin. Okay. So, paano hanggang dito na lang muna. So, last look. Ito yung product. Natanggal na yung taas niya. Basta honey flavored siya na natural skincare mask. Okay? So, paano hanggang dito na lang muna. So, see you next time around. See ya. <laughs> Hey.